Sa tingin mo, babayaran namin yun? Eh wala nga lasa yung pagkain eh.
Eh sir, teka lang. Paano walang lasa? Eh, ubos nyo nga po eh. Walang natira kahit buto.
Eh siyempre, no choice kami.
Pinagtiyagaan lang namin yun.
Ah, sir, di po pwede yun kasi sa akin po kasi mababawas yun pag di po kayo nagbayad eh.
Sige, ganito na lang. Pumunta ka ng munisipyo. Singilin mo yung tatay niya. Total, mayor naman eh.
Waiter!
Pasok, baby. Waiter! Waiter!
Ah, yes po sir. Ah, sir. Ah, willing, willing po ba kayo maghintay? Kasi nakikita niyo naman po, puno pa po yung restaurant namin eh.
Kami? Pag-aantayin mo? Hindi mo ba kami kilala?
Sir, hindi po eh. Tsaka, kahit kilala ko po kayo, sir. First come, first serve po dito eh. Wala po tayong reservation.
Anak lang naman kami ng mayayaman. Sabi, di ba? Paalisin mo yung matandang to.
Ah, teka lang, sir. Hindi naman po pwede yun. Tsaka nauna sa inyo to, sir, oh.
Gusto mo bang wala ng trabaho? Sumunod ka nga sa amin. Kilala namin ang may-ari na itong resto. Tsaka pag hindi mo pinaalis to, isusumbong ka namin sa may-ari.
Eh, hindi naman po pwede kasi yun eh. Kasi,
Okay na, okay na. Ah, uh, pakikuha na lang yan.
sige po, sir.
Ako na lang ang alis. Kaysa naman, magulo pa to.
Sir, pasensya na po ah.
Okay lang, babalik na lang ako mamaya.
Sige po, sir.
Ang dami pang sinasabi. Alam mo, kung ayaw mo malugi yung restaurant mo, huwag kang magpapasok ng mahirap. Dapat yung mga katulad namin, mayaman, may pera.
Ah, sir. Sige po. Nakaupo naman po kayo eh. Ano po bang order niyo? Ay, wait lang po, sir. Kukuha lang po ang menu.
Hindi na. Ibigay mo na lang yung bestseller nyo dito. Sabi, di ba? Huwag mo kayong pag-antayin.
Ah, sir. Eh, yung order niyo po kasi, yung bestseller, eh, sir, mga thirty minutes po yun. thirty to forty-five minutes po. Sir, lulutuin pa po kasi yun eh.
Ano?
Sobrang tagal. Pwede ba iserve mo sa amin yan within thirty seconds lang?
Tiya, huwag ka na nga magdahilan. Maghanap ka ng paraan kung paano mo lulutuin ng mas madali.
Ah, ah, ma'am, excuse me lang po ah. Wala po kasing restaurant na thirty seconds lang po, isa-serve na agad yung order niyo eh. Lalo na bestseller po yung order niyo.
Bobo ka ba? Ha? Di ba sabi ko maghanap ka ng paraan? Hindi mo ginagamit yung utak mo eh.
Pwede ba sumunod ka na lang?
Palibasa kasi, walang pinag-aralan. Ano? Kaya nga hindi umasenso yung buhay mo eh. Dahil tatanga-tanga ka sa trabaho.
Imbis na ayusin mo yung trabaho mo, ay papagantayin mo?
Bagal-bagal mo pa kumilos.
Ah, sige po. Ipapaluto ko na lang po yung order niyong bestseller.
Bilisan mo!
Sir, mga thirty minutes po ah.
fifteen minutes!
Ah, sige po, sir.
Bagal-bagal.
Alam mo, sayang yung restaurant na to eh.
Bagal.
Ang tatanga ng mga waiter dito.
Wala tayong magagawa dyan, babe. Sige na. C C R lang ako. Hintay mo ako dyan.
Bilisan mo ah.
Mm-mm.
Hindi naman ito mga customer.
Ano ba?
Eh, sorry po, ma'am. Ah, ma'am, pasensya na po ha. Eh, under maintenance pa po kasi yung...
Huwag kang paharang-harang sa daan. Nakita mo naman mag-C C R ako, di ba?
Eh, ma'am, saglit na po kasi lilinisin ko lang po sa loob. Eh, meron po kasing customer na hindi po nag-flush ng inidoro. Kaya, ayan po, mabaho pa po sa loob, ma'am. Ako pa po, lilinisin ko pa po eh.
Tsaka, wala akong pakialam. Tsaka, bakit ganyan yung work mo?
Eh, ma'am, bakit? Eh, masama po ba sa trabaho ko?
Tingnan mo, ang baho-baho mo, itsura pa lang.
Eh, ma'am, grabe ka naman si tsura ko. Hindi nga kayo tumitingin sa akin.
Ang baho mo kaya tingnan, ba't ako titingin sa'yo? Tingnan mo yung work mo, oh.
Eh, hindi po kasi ako nakapagtapos ng pag-aaral, ma'am eh. Paano ba naman kasi? Mahirap lang po yung mga magulang ko.
Halata naman eh. Tsaka, nakikita mo ba tong mga accessories ko? Binili ko lang naman to ng one point two million.
Talaga, ma'am? No, mahal po pala ng mga alahas niyo, ma'am. Sobrang yaman niyo po siguro, no?
Yeah. Umalis ka na nga dyan, C R ako. Ew! Ano ba yan?
Eh, sabi ko naman po sa inyo, ma'am eh.
Tingnan mo, hindi mo nililinis ng maayos.
Sabi ko naman po kanina sa inyo, ma'am, na lilinisan ko pa po. Sabi ko po sa inyo, saglit lang. Eh, eh kayo naman po ito nagpupumilit eh.
Gusto mo bang ipatanggal kita dahil bobo ka maglinis?
Hmm. Eh, ma'am, huwag po. Kailangan ko po ng trabaho dito. Wala po yung bumubuhay ng mga pamilya ko.
Kainis, bala ko nga.
Kasi ma'am, sungit-sungit.
Buisit.
Bakit, babe? May problema ba?
Paano ba naman kasi may bobong cleaner doon, paharang-harang sa daan? Stress. Ano ba yan? Tsaka, ba't wala pa yung order natin?
Eh, parating na rin yan. Eh, anong oras na eh.
Ano ba yan, babe? Tingnan mo, oh my...
Waiter! Ano ba?
Ah, sir, pasensya na po. Ito na po yung order niyo.
Tagal.
Bagal mo naman kumilos eh.
Ito po, sir.
Wow, bestseller.
Ah, ma'am, ito po. Oh. Ah, sir, ma'am, pasensya na po ah. Ah, natagalan po yung order niyo.
Nasaan na yung tubig namin? Alam mo, di mo ginagamit yung utak mo eh. Dapat inuna mo yung tubig. Kanina pa kami dito.
Ah, sige po, sir. Kukunin ko lang po yung tubig niyo.
Pakibilis.
Ah, sir, gusto niyo juice na lang po. Libre na po.
Sige, kunin mo.
Sige po.
Tatanong pa. Ah, babe, kumain ka na.
Oh, masarap to.
Ubusin mo na, tsaka lahat ng gusto natin dito, pwede natin kainin.
Kaya nga eh.
Sarap ah.
Ang sarap.
Ah, sir, ito na po yung juice niyo. Ito po yung baso niyo. Ah, mga ma'am, sir, enjoy po ah.
Ano? Hindi mo lalagyan ng juice? Kami pa?
Ah, opo, sir.
Magkusa ka nga!
So ano pang inaantay mo? Alam mo, kung hindi mo kaya magtrabaho, umuwi ka na lang. Magpahinga ka sa bahay mo. Ano mo yung itsura mo? Nakakayayat ka na.
Ah, sir. Sobrang galing ko po kasi sa trabaho kaya naging ganito yung katawan ko eh.
Sobrang galing. Sabihin mo, bobo ka.
Bagal-bagal mo.
Ah, sige po, sir. Enjoy po ah.
Oh, babe, kumain ka na. Masarap ba?
Mm, sarap. Mm-mm.
Sana, babe. Nabusog ka ba?
Mm, naman. Ikaw ba?
Oo naman, tsaka lakas ako kumain eh.
Halata nga eh. Tara na.
Ah, tara na. Kanina ako tawang-tawa eh.
Ah, sir! Teka lang po, sir. Di ba naligpit ko na po yung pinagkainan niyo? Sir, ito po yung bill niyo. Bayad niyo po.
Ano to? Ano? Sa tingin mo babayaran namin yon? Eh wala nga lasa yung pagkain eh.
Eh, sir, teka lang. Paano walang lasa? Eh, ubos niyo nga po eh. Walang natira kahit buto.
Eh syempre, no choice kami.
Pinagtiyagaan lang namin yun.
Ah, sir, di po pwede yun kasi sa akin po kasi mababawas yun pag di po kayo nagbayad eh.
Sige, ganito na lang. Pumunta ka ng munisipyo. Sino mo yung tatay niya? Total, mayor naman eh.
Eh, sir, kahit ano po.
Ah, di ba ano ba nangyayari dito?
Ah, sir. Eh, itong dalawa kasi eh, ayaw magbayad.
Anong sir?
Di daw masarap yung pagkain pero sir, ubos po nila, wala po natira eh.
Di ba ito yung pinalis ko kanina?
Exactly.
Bibiro ba kayo?
Siya lang naman yung may-ari ng restaurant na to.
Ang yabang-yabang nyo.
Ano?
Wala pala kayong pambayad. Kung manlait kayo ng kapwa nyo,
Eh, eh sir, sinabi ko naman po sa waiter niya na silihin po yung tatay niya. Kasi mayor naman po eh.
gagamitin nyo pa yung tatay niya para, para ano, makapanglamang ng tao? Sisirain nyo yung pangalan ng, ng mayor? Alam nyo, hindi tama yung ginagawa nyo eh. Mas mabuti pa, Jeboy. Tumawag ka na sa barangay.
Ate,
Pabarangay na natin to.
Teka lang po.
Ah, sir, baka po pwedeng pulis na kasi. Nabalitaan ko po na hindi lang po dito sa restaurant natin nila ginagawa yan, sir. Halos sa lahat ng pinupuntahan nilang restaurant, ganyan ang ginagawa nila, sir.
teka lang, babe, akala ko ba mayor yung tatay mo? Ha?
Oh, kita mo na? Eh, nagpapanggap lang pala kayo eh. Jeboy, mabuti pa, tawagin mo yung gwardiya. Isama mo itong dalawang to.
Ah, sige po, sir.
Ah, sir.
Wait lang po, ah.
Sir naman.
Tara na, sumama na kayo.
Wait lang.